<laughs> <laughs> pare Alex, pare Alex, pare Alex, pare Alex, oh, pare Alex, pare Alex, pare Alex, pare Alex, pare ka jibo Alex, pare Alex, pare Alex, pare pare pare

Ngamit din paray. Dawit din na. Ano nga? Ad na condition na pare. Ngamit din paray. Kastagayam di ko tatam paray di umuta kay na dati pa kondisyonan nan paray. Win pare ah. Kastoy. Pabuludan ka. Gimada pa hulak kanyao. Ad pa hulak paray. E, eh, no am papulunan ka no, ah ha sorry Ay. basic lang may gayam baray basic paano di ni baray paano wala na Three mil baray 3 mil may isa pao oh. <laughs> Dua. Three mil lang gayang di talo ah ha may ha na ano si baray ano baray pao mata hmm ano nga si baray Charan! Wala am no pati pare pare. Ha? Mm. Para makabulot ka ti limari ay talong a ribo. Wala ka ta pare? Ah, Nari ka ta Para sa 3K pare, wala ka ta. Kaya am. Kaya kaya pare, wala ka ta. Okay. Para sa 3K. Kana nga ayo pay ta. Kalapati pare. Oppo, na <laughs> miti ba. Kalapati pare. Kalapati. Mali. Ha? <laughs> Mali paray? Mali paray. Oh, lagi balbalis kan sawit paray. Oh, nay kid. Nagirigat na gid eh. Papahulam kanyan na pagi. Lumawala ma ta Da 3000 ma. Mambulo ta. Sige gar paray sige. Manok. Manok. Lawa <laughs> paray. Ahon pare, mali. Malay? Mali. Hanga manok ka ta. Alin bibinig? Apo. Tagdakli <laughs> kalen bibinig. <laughs> mali paray. Ah, nay pusmo di duan. Ano ni paray? Ano na? Saan ang warang kayo, Paray? Ki. Wala ka oh, man. Si Red, ano? si Red. Si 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 paray. S Ayaw, di ma. <laughs> Pusa, mit, Paray. Pusa, Paray. Pusa. Di kasanong kayo ata, Paray. Pusa, ata, Paray. Kita ba, kita ba na yun? Pusa, kalong. Pusa, kalong. Oh. Di kasano kayo ata, Paray. Di, anong pautangan ay. Na eh. Sorry. kamo mamahala. Sa New York, paray. Sorry, pare. Kunin <laughs> ako. Oh, oh, talaga chance kun paray. Awali, pare. pare Bumang baka nag-awad yan. Oh, Yab oh man, pati may na. Nag... Oh, lang kumawit, pare. Ah, din, pare. Nagtaka kami nga gula, ah. pare. Nagtaka ka. Yan din, paray. <laughs> Awad. Sorry, pare. Sorry, sorry. <laughs>